May namamagitan nga ba kay Sandro Marcos at Yassi Pressman?
Latest news. Hot topics.
Yan ang trending.
Trending ngayon at pinag-uusapan sa social media ang viral videos and photos nina Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos at Yassi Pressman isang araw makaraang i-anunsyo ng aktres na hiwalay na ito sa kanyang longtime boyfriend. Unang ipinost sa TikTok ang mga larawan ng dalawa na kuha umano sa isang after-party event. Hindi nakalagpas sa mga mapanuring mata ng mga netizen ang kakaibang closeness at sweetness ng dalawa. Kaya marami namang netizens ang nagtaas ng kilay at binigyan ng iba't ibang kahulugan ang kumakalat na nasabing videos at larawan sa social media ngayon. Ito naman ang sari-saring reaksyon ng mga netizens sa eksena ng mag-BFF. Bagay na bagay. Ang cringe naman maging BFF ni Yassi, lalo na kung may GF si Sandro. Sandro looks medyo uncomfortable. Grabe, ang lingkis agad. O di ba may starlet na GF itong si Sandro? Host siya ng Eat Bulaga, baka magselos yun, haha. Nye, mukhang mag-ate. Daig pa ang GF sa pagiging touchy-feely. Sige, go lang. Mahirap ang buhay ngayon. Matatandaan na makalipas lamang ang ilang araw, ay inanunsyo ni Yassi Pressman sa apat na sulok ng Instagram na hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend na si John Semirara. Sa Instagram story, idineklara niya na siya ay not triple, not double, but single. Sa hiwalay na post ay sinabi ni Yassi na malaya na siya gaya ng kanyang tattoo na hummingbird sa tagiliran. At ito namang si Sandro Marcos ay nalink dati sa kanyang rumor girlfriend na si Alexa Miro. Pero matagal na panahon na nga nung huli tayong nakarinig ng balita ukol sa rumored couples na si Sandro Marcos at Alexa Miro. Kaya ang tanong ng mga netizens, may kahulugan ba ang pinapakitang closeness at sweetness ni Yassi Pressman at Sandro Marcos sa publiko? Kayo mga ka-trending, anong masasabi nyo ukol dito? I-post lamang ang inyong mga comments below. And please don't forget to hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.